Ako'y hiling-hili, ako'y hiling-hili sa mga nakikita ko sa Facebook. Alam mo, ang mga kumare ko, nakikita ko, nakapost kasama ang mga asa-asawa, may bulaklak, tsaka may chocolate. Samantalang ako, sabi mo ako'y maglaba, sabi mo ako'y mag-imes, at ako'y ibibili mo ng bulaklak at saka chocolate. Pag uwi mo'y wala kang dala kahit ano. Pag uwi mo'y ang dala mo'y martilyo, tsaka lagare, at tsaka pagkakadaming labahin, yung bagay may ipost ko. Tapos ngayon, ay pagkakalat mo, sasabihin mo, ako'y mahal na mahal mo. Ay kahit nga ano bulaklak ay hindi ka nakabili. Gusto ko nga ng bulaklak. At saka gusto ko ng chocolate. Naintindihan mo?
Nakalimutan ko eh. Ano kang gagawin ko? Oh, siya. Kahit pa ikay magpagulong-gulong diyan.
Kahit deres.
Ay, siya.
Kahit deres.
Ay, tayo na't ibibili ng kahit ano.
Ay, wala ka kahit hanay. Hindi ka nakabili. Ha? Kahit hanay. Hindi ka nakabili. Dapat hindi na nauso yung Valentine na iyan. Para lahat, damay-damay na. Wala nang ise-celebrate. Oh, ay tulad ka, oh, hindi ako naibili ng bulaklak at saka ng chocolate. Di ba ga, hindi sana ako naglulupa sa idine. At saka sinasabi ko sa iyo, intindi mo? Pag nakita ko si Cupido, papaltikin ko sa mata. Sinasabi ko sa iyo, huwag kang uuwi ngayong gabi. Paimbariyat ako bibiling hanay.